Mga hunters, alam nyo bang meron na po tayong anim na variation dito sa mga 5 piso BSP series coins? Sa nakikita nyo, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meron po tayong reverse 1. Meron po tayong reverse 2. Ayan. Reverse 3. Reverse 4. Reverse 5. At reverse 6. Yes, mga hunters, anim na po yan, no? At pag-aaralan natin yan. Okay, mga hunters, nagbabalik po Kalemae 09 para sa isa na namang bagong impormasyon. Anim na po ang ating natutuklasan variation sa mga 5 piso. Meron tayong reverse 1. Makinig po kayo ha. Tapusin ninyo ang video ha. Ito yung mga reverse 1 natin, no? Ang pinakasimpleng katangian po nito ay meron siyang narrow date, yung kanyang script of legend, no? Makikipot at maliliit yung kanyang script of legend. Pati yung cogwheel niya, no? Mababaw ang mga ipin. Ayun ang reverse 1. Tapos, punta tayo sa reverse 2. Ayan, meron ito sa 2010. Ayan. Ang katangian ng mga reverse 2, mga hunters, ay meron siyang, ayan, meron siyang short sun rays, no? Yung pinakapalatandaan. Ayan, no? Tignan ninyo. Medyo maiksi yung mga sikat ng araw, no? Short sun rays. At yung kanyang script of legend, no? Medyo manipis. Ayan po ang katangian ng reverse 2. Sisimplihan natin ang paliwanag, no? Reverse 3, makikita sa 2015. Ayan. Ang katangian ng mga reverse 3, mga ka-hunters, ay wide yung kanyang mga date, no? At mahaba yung sikat ng araw. Long sun rays, tall and bold yung kanyang characters, no? Bold, no? Ibig sabihin na, kumbaga sa lettering, bolder yung kanyang lettering, mas maganda. At yung mga cogwheel niyan ay matataas na yung ipin, no? Wide na rin yung cogwheel, no? Ayan po ang reverse 3. Ngayon naman, punta tayo sa reverse 4.
Ito, reverse 4 makikita sa 2009 lamang. Pinakamagandang reverse to tignan eh. Dati ang tawag ko dito ay hybrid kasi maliit ang cogwheel nito, no? Manipis na mahaba yung kanyang mga characters, no? Makikita nyo naman yung script of legend maninipis. Yan. Pero yung kanyang cogwheel ay maliit kumpara sa mga reverse 3 at reverse 2, no? Kumpara natin sa isang reverse 3, no? Para makita talaga ninyo yung comparison. Ayan. Eh, yung reverse 3 mga hunters eh mas bolder yung script, no? Compare dito sa reverse 4 na medyo manipis, no? Thin characters. Ayan. So, ayun ang comparison nun, no? Reverse 4. Ayan. Sa 2009 makikita. Punta naman tayo dito sa reverse 5. Nakakalima na tayo mga bro, no? Reverse 5. Kailan ko lang din nakita ito eh. Na, no? Ayan. Tingnan niyo yung kanyang reverse. Yung reverse naman ito mga hunters, mapagkakamalan mo reverse 2. Pero pag <laughs> ikinumpara mo, dun mo na makikita yung pagkakaiba, no? Itong mga reverse 5 na ito ay thin din, no? Thin characters. Pero ang pagkakaiba naman, kung i-compare natin sa reverse 2, itong reverse 2, yung kanyang characters, yung script, ay malayong malayo sa inner circle, no? Ayan. Samantalang itong reverse 5 ay medyo nakalapit sa inner circle. Kung titignan nyo naman eh, di ba? Sa kaliwa, mas malayo ang characters at itong reverse 5 ay medyo malapit, no? Ayan. Como medyo magkapareho yung kanilang script na thin characters. Ayan po ang katangian ng isang reverse 5. Pero i-compare din natin sa reverse 3 kasi hawig sila eh, lalong-lalo na sa cogwheel. Yan. Kung i-compare nyo naman sa reverse 3 sa kanan ay malayo rin. Kasi bold na bold yung characters nito mga reverse 3 at malalaki yung kanyang script of legend, no? At nakadikit na itong reverse 3 sa kanyang inner circle. Dikit na dikit na siya. So hindi pare-pareho. Ayan, reverse 5 po ito. Yan, reverse 5. No? Hindi pa yata updated sa Numista ito. Parang hanggang reverse 4 pa lang ang naka-record doon. No, ngayon naman, Punta na tayo sa reverse 6. Makikita sa 2016. Ginanyan ko lang yung pagkasunod-sunod mga hunters, no? Base sa taon. So ito naman, talagang matinding kilatis ginawa ko rito kasi halos parang kapareho ito ng reverse 5, no? Tall, thin characters din ito. Ayan. No? Kukumpare natin para makita nyo na lang. Mas magandang i-compare na lang sa reverse 3. Ayan. Reverse 3 sa kaliwa. Ayan. Okay. So magkaiba kasi ang reverse 3 ang pinaka-bold. Kumbaga sa lahat ng reverse, ang reverse 3 ang bolder, no? Mas wide yung kanyang date, matangkad, mas bolder, at mahaba yung mga sikat ng araw nito. Compare dito sa reverse 6 na medyo thin, no? Tall, thin characters, long sun rays din siya, pero mas thin at hindi nakadikit, no? Hindi nakadikit sa inner circle. So magkaiba. Kaya lang maiisip nyo, parang kapareho to ng ano ng reverse 2, no? Hindi, yung reverse 2 naman kasi mga bro ay masyadong malayo. Kung sa reverse 3 naman, ayan yung comparison, no? Ang pinakamalapit ditong kamuka, itong reverse 6 ay yung reverse 5, no? Pero magkaiba pa rin eh. So mas maganda na makilatis ninyo dyan mismo sa harapan ninyo. Kunin ninyo yung inyong mga barya, no? Yan. Compare natin dito sa reverse 5. Ano, nakita ninyo ang pagkakaiba. Yan, reverse 5 yan ha. 5 and 6 yan. Hawig na hawig sila eh, no? Oh, ano sa tingin ninyo, mga bro? Hindi yan pareho dahil ang pagkakaiba nito mga countries ay yung distansya ng characters sa inner circle. Kaya hindi po pareho yun. Diba? Itong reverse 5 ay mas malayo ng bahagya yung characters sa inner circle. Samantalang ito ay medyo lumapit na pero hindi pa nakadikit katulad ng reverse 3. Yan, reverse 6 po yan. So, pag napag-aralan niya ng mga miyembro ng Numista, sigurado ako ma-update yan. No, balik natin dito sa reverse 3. Ayan, sa Kagwil pareho eh, no? Pareho ding mahaba yung sun rays. Pero yung characters ng reverse 3 ay bolder compare dito sa reverse 6 na bolder, bold din siya pero thin.
No? Manipis lang yung kanyang characters. So nakita nyo na yung kani-kanilang mga pagkakaiba, no? Kung bago ka pa lang nag-aaral na ito mga variation sa 5 piso, medyo malilito kayo, no? Pero ulit-ulitin mo. Kilatisin ninyo mabuti kung ano yung mga pagkakaiba. Dito sinabi natin kung ano yung mga palatandaan na inyong titignan. So, 6 na po yan. Hintayin natin na ma-update ito kasi alam ko medyo matagal magpa-update sa Numista eh. Kasi titignan niya ng mga admin doon, eh paano kung wala pang hawak yung mga admin doon, madi-disapprove yun o madi-decline kasi hanggang di nila nakikita ng lubusan yung talagang pagkakaiba. Kaya nga gagamitan niya ng lente. So, itong tatlong ito, reverse 5, ay halos magkakapareho. Re-review ulit natin, ano? Itong reverse 5, ayan yung kanyang reverse, no? Compare natin sa reverse 3 para makita ulit natin yung kanilang mga pagkakaiba. No? Ayan. So, ang itong reverse 3 nga ay talagang bolder sa lahat ng mga characters. Makapal yung script of legend niya at nakadikit sa inner circle. At itong reverse 6 naman, no, parang ang mangyayari dyan mga bro, yung reverse 3 dikit, yung reverse 6 medyo nakalayo ng konti. Konting distansya lang sa inner circle. Ayan siya. Oh. May konting distansya sa inner circle yung kanyang characters. Ayan. Malilito kayo sa tatlong yan. Reverse 5, reverse 3, and reverse 6. So lumalabas na sa 2015 ang may variation, no, na reverse 3 and reverse 5 sa 2015 po yon. Ayan. So ayan po ang ating update ngayon. Huwag po kayong malito, no? Kung hindi nyo masyadong na-gets, ulitin nyo lang yung video ko at yung mga dapat ninyong kunin, yung mga palatandaan. Ang pinakapalatandaan niyan, tignan ninyo yung distansya sa inner circle ng script of legend dito sa tatlong ito. Reverse 5, reverse 3, and reverse 6. Gumamit kayo ng lente. At pag nakita ninyo yan, mapapatunayan ninyo. Kasi ito video eh. Medyo baka malabo yung mata natin, hindi nyo talaga makikita yung mga pagkakaiba niyan. No? Ako bago kinontent ito, pinag-aralan ko na po yan. Talagang kinilatis ko. No? Sa ganon, pag kayo na ang kumilatis, meron kayong hawak, Matitiyak ninyo na tama po yung ating sinasabi. So sa ngayon, meron na po tayong 6 na variation sa mga 5 piso. At hintayin natin ma-update sa Numista. Sana mapanood ito ng mga kasama natin na membro din sa n.numista.com. At pag-aaralan nila yan at ipa-update nila yan. No? Makikita yung River 6 sa 2016, ano? Ayan. So tuloy-tuloy tayo sa pag-aaral mga bro. Importante dito yung kaalaman muna, no? Mas maganda kasi meron tayong knowledge. Alright, huwag kalilimutang mag-join sa ating membership sa ating YouTube channel. Click nyo yung join button na yan sa ating Facebook page. Mag-follow and subscribe at i-share po ninyo yung aking mga video para marami po makapanood at may matuto. God bless po.
Young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live.